Hello! Good morning, good afternoon, and good evening po sa inyong lahat. Eto na naman po ang Palamuot TV. At magbe-breakfast po with coffee. Breakfast po tayo dyan. Kumusta, kumusta po kayo dyan? Sana po eh, kayo tapos na ding magkape dahil anong oras na po ba ngayon? 8 in the morning. Ayan. At eto po, kasabay ko po yung apo ko na hindi ko po alam kung natutunan na po niya ang salitang Bisaya. Bumati ka naman, anak.
Anyong sa imo.
Ha? Anyong sa imo? Ano daw yun? Ano yun, anak? Di naman yun Bisaya, anak eh. Apo ko pala, apo. <laughs> Ayaw po magpakita sa camera, kaya breakfast po tayo. Tinuturuan ko po siya magbisaya, pero anak, bati ka naman ng good morning sa salitang Bisaya, anak. Sige na, apo ko, bati ka ng salitang good morning sa ano. Sige na, yung marinig lang nila, salitang Bisaya.
Kalimutan ko na.
Nakalimutan na. Maayong buntag. Maayong buntag.
Maayong buntag.
Ingna.
Maayong buntag.
Ay, laksan mo.
Maayong buntag.
Maayong buntag, viewers. Sana po eh, okay lang po kayo dyan. At ito nga po, breakfast na tayo with coffee. Ano po ba? Kumustahan po tayo? Kinakain ko po ngayon is fried rice. Asan na ba yung ibang ulam dito? <laughs> Fried rice with, ano ba ang ulam namin? Ay, naku po, ano ba to? Chicken. Chicken. Ito na lang nadala ko eh. Chicken po. Chicken and, ang laki ng mukha ko. Ayan, gumawa po ako ng coleslaw. Coleslaw daw po ito. First time ko pong gumawa. Ang ingredients po dito ng coleslaw is simple lang po. Simpleng recipe lang po ito. Ano lang po, cabbage, repolyo po, And carrots. Carrots. Asin, kunting asin, sugar, paminta, and mayonnaise. Yun lang po. Paghahalo-haluin lang pong ganon. Siyempre po yung repolyo po is ichacha po ninyo ng maliliit, yung pinong-pino. Pwede rin po yung pong i-grater ba yung tawag doon? Pwede rin pong ganon. At saka yung carrots po, pwede rin po i-ganon sa, ano bang tawag doon? Sa Bisaya is bangburan. Hindi ko na po alam kung anong Tagalog. Sa English yata is grater. Nak, ano, apo ko, ano ba English dun sa ano? Natural na natural po. <laughs> Hindi ko ba, nakalimutan ko po kung ano English dun sa ano ginaganon. Teka, nasa CR lang po yung apo ko. Nak, ano bang tawag dun sa ano? Hindi ko masabi-sabi. Okay, habang ano po is, titikman ko po tong ano. Ito. Yan. Ganito po ako kumain. May serving spoon. Tapos, lalagay ko po dito sa kutsara. Tapos, ganito po. Eh, mali. <laughs> Crunchy. Crunchy pa po yung ano, repolyo. Tapos may chicken. <clears throat> Yummy. Ayun po. Pag may fried chicken po kayo, luto kayo sa bahay nyo, gumawa po kayo ng coleslaw. Masarap po. Tagal lumabas ng anak ko sa CR, ng apo ko. Tatanungin ko anong English dun sa, ano? Bangburan po sa Bisaya, bangburan. Nak! Yo! Ano English dun sa bangburan? Ayun po mga Bisaya is, naintindihan po nila kung ano yung bangburan. Yung grater. Grater ba yun? Ang hirap talaga ng ano.
Nakano ang English do sa ano, yung banggura ng cheese, yung ganon?
Cheese grater?
Ha?
Cheese grater?
Grater?
Mm.
Ayun, grater daw po. Sa Bisaya is bangguran. Ayan, sana po may natutuhan kayo ngayong umaga, itong video na ito. Na kung gusto nyo itry ang recipe ng coleslaw is maliliit lang, yung po repolyo is slice din ng maliliit, pinong-pino. Pwede rin po i-grater. At yung carrots po, i-grater din po. Yun lang po ang, at saka ang ingredients po nito is carrots, repolyo, paminta, asin, sugar, at mayonnaise. Yun, mayonnaise po. At magkakaroon na po kayo ng masarap na coleslaw. Ito lang po ang maibahagi ko sa inyo ngayon. Maraming salamat po sa panonood. And God bless po sa ating lahat. Hello po, hello, hello sa mga new subscribers, sa mga OFW. Kumusta po kayo dyan? Maraming salamat po ulit. Maingay po yung aming kapitbahay kasi may nagko-construction. Kaya, bye-bye!